Ito na naman, mga kababayan, nagsalita na naman si Ombudsman Boying Remulla na may paparating na arrest warrant kay Senator Bato de la Rosa. Alam niyo naman, itong si Senator Bato de la Rosa ay isang haligi ng ating Republika ng Pilipinas. Senador po yan. Sigurado, itong Marcos administration, uubusin talaga lahat ng alay ng mga Duterte. At panawagan lang sa ating mga kagalang-galang na Supreme Court, kataas-taasang hukuman, na hindi naman ho kayo politiko eh. At ang nasusunod lang dito sa ating bansa ay yung mga politikong may sariling agenda. Sana ho, hindi naman kayo politiko, eh, ipaglaban niyo ho kung ano ang nararapat sa Pilipinas. At papayag ho ba kayo na babuyin at lapastanganin ng mga dayuhan ang ating soberanya? Kayong mga kagalang-galang at karespe-respeto na mga nakaupo at mga magagaling na abogado dyan sa Supreme Court. Sana ho, kaya mabigyan nyo ng pansin at ipaglaban nyo naman ang ating soberanya. Yun lang. Salamat po.